Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo tips para po ito sa mga baguhan nga nagre-reels. So ito po ang patunay ko dito sa pagre-reels ko nga hindi na kailangan nga marami ang followers. Dahil mas marami po ang nanonood nga hindi mo followers. Una po ang pag-upload ng video content araw-araw. Kailangan mag-upload po tayo lagi ng content. Pangalawa po, mag-engage ka sa kapwa mo creator. So yan po ang dapat gawin para tumaas ang reach, views at iba pa nga mga performance. So yan po ang ginagawa ko, mag-upload lang lagi ng content araw-araw sa Reels or sa long form video. Entertaining, funny video, or informative video. So yan po ang mga content ko sa Reels. Sumasayaw, pwede po tayo gumamit ng music basta hindi po copyright yung music. Funny video, yung video nga katatawanan or matatawa ka. Informative, yung ginagawa ko ngayon. Tutorial, yan po ang informative. At marami pang mga content nga pwede mong i-upload sa Reels or sa long form video. So yun lang po i-share ko po sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.